Good afternoon mga paps. Here we are again. Tuwing uwian lang tayo nakakapagbukas. So yun mga paps, isang beses lang tayo magbukas ng camera. Tuwing uwian lang. Liit lang yung memory ng uh, camera natin eh. sixty-four. So isang rounds hanggang dun. Isang oras at kalahati ang recording. So saktuhan, pagdating doon buburahin na natin. Pag walang maipost, pag walang maipost, buburahin natin. Alangan, eh wala tayong magagamit eh. Tsaka at the same time mga pare ko, mga book pops, no? Capture. Capture yung mga nangyayari sa daan. Baka may ma-encounter tayong uh, M M D A. Kaya lang, gabi yung operation nun eh. Ang dalawang kotong na M M D A. Uh, somewhere in Valenzuela. Buti na lang no, may malakas ang loob na motorista no. Sinita. Doon na nabukya sila. Siguro ano yung uh, motorista na yun no. Kasi nagtaka siya bakit gabing-gabi nag-ooperate yung dalawang kulokoy. So kawawa nga naman yung ano, nakukutongan nun. Grabe yung dalawang ano na yun. Ang lakas ng loob nilang magsuot ng uniforme ng M M D A. Naka-polo ng blue, naka-vest, naka-pants ng blue, tapos naka-boots pa. Talagang M M D A talaga. Hinanapan na ngayon ito ni Kuyang ng ano, ng I D, walang maipakita. Doon na, tumakbo na yung isa. Yung isa naiwan, yung naka N MAX na orange. Trap siya sa taong bayan. Narinig ko pa nga dun sa ano, isang bystander. Kahit walang violation, hinuhuli nila.
Pambihira. Siguro nagtaka si Kuya kasi bakit gabi ang operasyon ng M M D A? Eh meron naman siguro talaga, no? Kaya lang siguro may ano yon siya, tawag dito yung may alam siya sa ganun. Grabe yung ano na yun. Lakas ng loob. Kaya lang pwedeng maikaso dun, no? Kutong. Ah, uh, tawag dito, yung ba yung usurpation, what? Usurpation of authority. <laughs> Bahala na sila. Basta tayo nakikig, nakiki ano lang, sawsaw. Hindi naman nakikisawsaw. So bawal, pinagbabawal. Proceed but careful. Oh. Pwede pala yan, no, mga paps, no? Magsuot ka lang ng uniforme doon ka sa mga lugar na hindi masyadong pasukin ng mga <clears throat> otoridad. Tapos manghuli ka ng manghuli doon kahit walang violation. Kawawa nga naman yung iba, no, na nagbibigay tapos hindi naghahanap ng I D or uh, papel, authorized, authorized deputy. Legitimate ba or illegals? Well, matik yun eh, no? Ewan ko ano nangyari doon sa dalawa na yun. Biglang naputol yung video eh.
Kalayaan, kalayaan. So, ala, tatawid ba tayo? Tugs. Tugs. See? Ito yung problema, Paps, no? Sa mga rider na kagaya natin is kawawa pag ganito, nakabilad ka sa araw tapos bigla kang i-sprayhan ng ganyan, no? Biglang aambon ng malakas. Kaya minsan ito nga yata yung cause nito, no? Kung sinipon tayo. Sinipon tayo dahil matakaw tayo sa malamig na tubig. Yun yun.